Ngayong araw ay nagulat nga pala ako sa aking nakita. Yung alaga ko kasing parrot fish ay nangitlog na. Hindi ko lang alam kung nakikita nyo ba. Bilog-bilog nga pala siya na may tuldok na kulay itim. Sa wakas ay dadami na ang alaga kong isda. Kaya naman isang araw, maaga pa lang ay nagpapakain na ako ng mga alaga kong isda. Napakabilis nga palang lumaki itong mga alaga kong Oscar. Parang kailan lang kasi ay napakaliit pa nila. Ito naman mga platinum white parrot fish ko ay napakalusog. Ang wish ko nga pala ay sana madagdagan pa to. Bigla ko nga palang naalala may binibreed nga pala akong isda. Nagulat nga pala ako sa aking nakita. Napakasaya ko nga pala sa mga oras na to. Ito kasing mga alaga kong parrot fish ay nakabuo na ng itlog. Akala ko nga nung una hindi ako magtatagumpay. Kailangan lang pala natin ng konting tiyaga at nilaga. Char. Binabantayan nga pala ng babae ang kanyang mga anak. Pagkatapos nga pala ng pitong araw tsaka mapipisa ang mga itlog. Hindi na ako makapagantay sa kanilang paglaki. Dahil dyan madadagdag na naman ang mga alaga kong isda. Ngayong araw din pala ay may bumili sa aking baso. Ito nga pala yung mug ng Team Dugyot. Maraming salamat nga pala sa ating mga followers. Guys, ano pang inaantay nyo? Mag-order na kayo sa Shopee. Nakakataba nga ng puso kasi dinayo pa tayo magmula kabilang barangay. At dahil dyan, big big shoutout nga pala sa napakasolid kong followers. Ngayong araw din pala ay pupunta ako kay Laboy Ubo. So paano guys? Tara! Naalala ko pupunta nga pala kami kay Noknok Paputok. Ngayong araw kasi ang aming photoshoot. Pagdating ko kay Laboy Ubo, napakadaming bumibiling ice candy kay Kuya Dug. Nagulat nga ako kasi binigyan ako ng bata ng ice candy. Dahil dyan, big big shoutout nga pala sa inyong tatlo. Napakasarap talagang gumawa ng ice candy ni Kuya Dug. Kailangan ko nga palang kumuha ng sticker ni Boy Ubo. Kinuha ko na din pala yung kay Boy Skincare. Sa mga umorder nga pala sa amin ng baso, sinasamahan na namin ng free sticker. Dadaan din pala ako sa bilihan ng mga isda. Ngayong araw daw kasi ay dumating na ang mga pidort na gapi. Nakakatuwa kasi galing pa silang Thailand. Nung isang araw ko pa nga pala sila hinahantay. Kailangan ko kasing kumuha ng babae at lalaking quality. Balak ko kasi magpadami ng pidort na gapi. Mabuti na lang kasama ko pala si Boy Ubo. Siya kasi ang marunong mamili ng magagandang isda. Marahil nagtataka kayo hindi kami nag-aaway ni Boy Ubo. Dahil sa mga isda nga pala doon kami nagkakasundo. Nakapili na nga pala ako ng trio. Papunta na nga pala kami kila Noknok Paputok. Pagpasok nga pala namin kila Noknok ay sinalubong agad si Boy Ubo ng kanyang flower horn. Akalain niyo yun guys, natatandaan niya pa yung dati niyang amo. Binigay kasi to ni Boy Ubo yung nag two hundred followers na si Noknok Paputok. Dito rin pala nanggaling ang mga alaga kong parrot fish. Big big shoutout din pala sa mga pamangkin ni Noknok Paputok. Pagpasok ko nga pala sa kwarto ni Noknok, eksakto namang gising na siya. Bumili na rin pala siya ng maraming kape para magtimpla. Nagulat nga pala ako sa aking mga nakita. Napakarami nga pala ditong sticker ng mga vlogger. At syempre nandito rin ang buong Team Dugyot. Ang kaso lang guys, para may kulang. Naalala ko kasi ay member na rin tayo ng Team Dugyot. Napakasarap talaga magkape sa umaga. Lalo na kapag ganitong mga mug ang aking makikita. Kung hindi ako nagkakamali, nuggets tong nakikita ko sa mesa. Hindi naman siguro malalaman ni Noknok Paputok kung kukuha ako ng isa. Kaya naman food trip na naman si Kuya Boy Machonurin. Kung hindi nyo na itatanong, paboritong paborito ko to. Nagluto pa si Noknok ng itlog para sa amin ni Boy Ubo. Syempre habang nag-aalmusal hindi mawawala ang kwentuhan. Alam nyo ba guys, minsan kasi kami mga vlogger lang ang nagkakaintindihan. Kumuha na nga pala ng camera si Noknok Paputok para sa aming pictorial. Ang kaso lang wala nga pala akong damit para sa aming photoshoot. Mabuti nilang meron ako mabait na kaibigan. Kayo na lang humusga kung bagay ba. Tingputi nga pala ako dito parang a-attend lang ng binyag. Maraming maraming salamat nga pala sa inyong mga suporta. Dahil dyan guys, malapit na tayo mag one hundred k followers. Hindi ko nga pala magagawa ang lahat ng to kung hindi dahil sa inyo. Napakalupit talaga ng aming photographer. Sa totoo lang, kung makikita nyo ako sa personal, sobrang itim ko. Siguro sira yung camera ni Noknok kasi kahit papano nagmukhang tao ako. Bago pa magalit sa akin si Boy Ubo, siguro magpapaalam na ako. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!